Di biniberipika pa, pa, pa natin, hindi pa ito, baga kung in short, uh, marites pa lang. Pero eh, hindi malayong uh, posibleng mangyari. Dahil nagsasabi po ang ating mga kababayan, nangangamba sila, nag-aalala, dito po sa Davao City, kung bakit uh, may mga otoridad, may mga sundalo, kapag uh, nagkaroon ng na-trigger na magkaroon ng gulo, abay baka posible daw magdeklara ng martial law doon mismo sa lugar at kaya nang kontrolin ang lahat pong uh, ng mga lugar po doon, uh, Senator. Ano ho ba ang masasabi ninyo uh, hinggil dyan?
Well, uh, kung gagawin nila yan, malaking gulo. Malaking gulo. As I tell you, malaking gulo. Ah, sana, sana huwag lang gawin, gawin yan. Kasi kung gagawin lang, magdeklara sila martial law. Ang tao ay, uh, uh, alam mo na, yung mandato nila nanggagaling sa taong bayan yan. At ang taong bayan kung magdesisyon, pasensya na lang. Kung, kung uh, ubusin nila pasensya ng taong bayan. Ganun lang yan.
Yes, sir. Senator, huling mensahe po ninyo muli sa ating mga kababayang nanonood po sa mga oras na ito.
Opo. Sa aking mga kababayan na nanonood ngayon, uh, pasensya na kung uh, ganito nangyari sa ating bayan. Uh, hindi natin kasalanan ito. Kasalanan ito sa mga taong uh, sakim. Sakim sa kapangyarihan na gustong manatili at gustong makapwesto forever dyan sa mga sa sa paghawak ng sa rinda ng gobyerno. Pasensya na po kayo. Ah, hindi ito hindi ito as I've said, walang forever, walang forever. Uh, tiis-tiis lang tayo. Uh, ma, may solusyon din na lalabas uh, para dito. Uh, yun lang po ang masasabi ko sa aking mga kababayan.